Albert!
Uh, si Tatay Freddy talaga kahit mainit. Nagkausapin ko lang si Tatay Freddy. Bert, pasok mo na to ha.
Tapos na.
Kuya Dari, salamat.
Tapos na fellowship.
Okay. Hindi pa yan. Pupunta pa lang. Tay, mainit.
Hindi, okay lang. Malamig naman po.
Doon muna kayo.
Hindi, okay lang po doon.
Ah, ah, anong oras yung fellowship?
Ah, nalilibang.
Ito po.
Alas dos. Okay. God bless.
Tatay, pogi ka na, tatay.
God bless. Oo naman.
Tay, tingnan niyo po, oh. Pinasad po ko ni ate po.
Tay.
Ah,
Tay. Hey.
gwapong gwapo ah.
Tay.
Ganda-ganda naman.
Kasi ano na, tay? Tay, tingnan mo.
Tay.
Ah, gwapo din oh.
Tay.
Ah.
<laughs> Tay.
Aray!
Kumain na ba kayo?
Um, ay.
Bert, magano ka na? Habol ka doon sa fellowship. Ano, alas dos. Ma, ano na?
Punta po lang po kami doon, ha.
Okay, paano yung sayaw? May sayaw ka, may sayaw yata kayo doon eh.
Eto, tay.
Tararan, tan, tan, tararan, tan, tararan, tan, tararan, tan.
Chita ng chinita. Paano ba yan? Chita ng chinita. Habang ako'y dalagang Pilipinas.
<laughs> Okay, ang cute eh, no? Wait lang, kwentuhan ko lang si tatay.
Tatay Freddy.
Tinanong niyo ba si tatay kung kumain na ba siya?
Di
Ah, hindi pa po.
Ay,
pa po.
Hindi pa po.
kumain na ho ako ng kwan, tinapay saka cup noodle.
Ng tinapay. Kape. Kape. Ah, akala ko kape.
Hmm.
Sige, okay lang ako dito.
Tay.
Ano, libang na libang nga tatay eh.
Ang ganda na nung ano.
Nalilibang nga.
Tay, napansin ko lang yung damit niyo. Parang ilang, isang linggo na yata yan.
Kawawa naman si Tatay Freddy.
Ah, tatay, araw-araw nilalabhan ko yan.
Kawawa naman si Tatay Freddy.
Pagka uh, hapon, antiman, nilalabhan ko na.
Ah.
Para walang labahin.
Uh, oh.
Talaga makikita nila sa akin dyan, isang linggo kong suot yan. Pagka hapon, hinubad ko, lalabhan ko lahat.
Mm.
Isasampay ko. Eh, pa sa umaga, tuyo na naman.
Ah.
Tara po tayo hindi.
Tay, kain muna tayo, tay.
Sige tatay, mamaya na ako. Mamaya na ako alas. Kakakain ko nga lang.
Hmm.
Tama-tama, parating kayo.
Kanino yung radyo pahina mo, ate? Hanapin niyo yung radyo kanino pahina niyo. Tay.
Di dyan tayo doon!
Ah, sige ah. Basta kukuha na lang ho ako ron.
Gus...
Tara ko eh.
Opo, gusto ko pong kumustahin. Kumusta po yung pag-uwi-uwi niyo, tay?
Hmm, okay naman po. No? Eh, iintindihin mo yung mga problema nila yan. Tayo, wala naman tayo problema.
Hmm, tay.
Eh, eh dangan, dangan nga lang, eh, iniepektuhan din tayo. Eh, kaya lang hindi ko pinapansin yan. Nasa kanila yun.
Tay, may gustong sabihin yung mga nagmamahal sa inyo. Di ba yung mga nakakapanood sa atin?
Opo.
Sabi po nila, ano yung masasabi niyo? Sabi po nila, wag daw po muna kayong umuwi sa inyo.
Eh, tatay, wala naman masamang uh, umuwi. Bumabalik naman tatay eh. Eh, ang totoo tatay, sasabihin ko na,
Yung ano nga po nila, iwas stress daw po kayo muna.
Hindi tatay, okay lang, okay lang ako, ako wala akong problema, wala akong nararamdaman.
Oo.
Problema nila yan kung ano na, kung saan nila gusto pumunta, doon sila. Ako dito ko gusto pumunta.
Oo.
Oo, eh totoo yan. Eh, alam ko naman relation sila eh.
Oo.
Ngayon, diretsahan din naman ako, ano.
Hmm.
Pagka nanay mo may nakisama sa iba, makikisama rin ako sa iba, gano'n. Ano, kukunin ko pa lahat ng mga anak ko.
Napawisan ka na, tatay.
Hmm.
Napawisan ka na po.
Walang masama makisama siya, ano. Oo. Eh, alam ko, ang babae madaling pakisamahan, ano.
Hmm.
Pero totoo, eh, lagay nila sa ayos, ano. Kung tungkol naman sa biyanan ko, eh, ala na siya masyadong karapatan sa asawa ko, eh.
Yeah.
Ha? Eh, may kasulatan na kami. Nung dalaga, may karapatan siya.
Oo.
Eh, pero inaamin ko, eh, pare-parehas kami nagkukulang. Abay, balikan namin ang uh, aming pagkukulang, gano'n lang.
Oo.
Pero totoo, makukulong ang biyanan ko dyan pagka pinagulangan niya. Eh, kasi pare-parehas nangangailangan. Eh, hinahanapan ko sila ng kalinga. Eh.
Oo. Hinahanapan niyo po ng kalinga.
Abay, oo, siyempre. Ang isang asawa, eh, kung nawala man ang kwan, karapatan mong hanapin, karapatan mong kuwan.
Oo.
Hindi pwede yung iiwanan mo, ano, biyanan ko, iiwanan niya ako.
Oo. Tay, tara kain muna tayo.
Ah, sige tatay, ano.
Nalulungkot po ako pagka ganyan ho kayo diyan mag-isa.
Pero diretsahan niyan tatay. Pagka iniwanan niya ako, kasi pagka iniwanan niya ako, isasama niya yung mga anak ko, ano. Eh, kung saan-saan lang kami makakarating, pipilitin ko kukunin yung mga anak ko.
Oo. Oo.
Eh, dahil wala akong kasama sa buhay, eh. Bahala sila mag-ina kung saan sila pupunta.
Hmm.
Saka understood yun. Ha? Hindi na sila pwedeng mga tuwiran. Wala na akong magulang. Eh, ako, hindi na lang ako nagkikibo.
Oo.
Ano? Magkakagalit lang kami. Understood yun. Nasa akin lahat.
Oo.
Nagkulang man ako, nasa kanila na ang pagkukulang. Wala na sa akin. Buhay pa magulang. Ako, wala na akong magulang.
Ikaw.
Oo.
Ano yun?
Kaya ako, ayoko na makipagtalo. Kahit saan kami magharap, ala na siyang katwiran doon.
Hmm.
Wala siyang gagawin, kundi i-diskarte niya yung mga anak niya sa akin, makisama siya.
Hmm.
Understood yun, tatay.
Eh, mga langgam, oh. Kaya ala siyang katwiran doon. Maliban na lang, magsisigawan kami pagtutulungan ako. Ay, yun lang, yun lang ang iniiwasan ko, ano.
Ano po bang
Halimbawa lang.
ano po bang nangyayari ngayon doon pagka umuwi po kayo, hindi pala okay?
Ay, nako. Tatay, ang tao ron, walang mga trabaho iba, nagtatago sa loob ng bahay.
Mm-hmm.
Hmm.
Eh, alam ko naman tumitingin sa akin dyan, eh.
Ah.
Eh, pagka ala akong ginagawa, eh, ala namang ginagawa doon yun, eh.
Ah.
Political. Kasi ang tao pinagtatrabaho ng mga nanunungkulan. Pagka walang ginagawa, tinitingnan ng bawat bahay.
Hmm.
Kung wala kang ginagawa, rang kukunin ka, i-discard ka, pagtatrabahuin ka.
Ah, ta- Tay, kakantahan ka daw ng ano, mga ano, mga apo nyo. Okay.
Ah, sige nga, sample nga.
Ako kumanta, tay. Sinita.
Okay, sabay-sabay kayo, kantahan nyo si tatay.
Hindi ako. Eh, akin na na.
Eh, mainit dyan ah. Ah, sige nga.
Paghihirap. Wala na aking pagkukulang.
Lakasan nyo.
Katapatan mo, O Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mo pag-ibig.
Ah, dito pala tayo, mainit dyan. Dito. Ah.
Tay, dito, tay.
Hindi, dito na lang. Hindi, dyan si tatay. Pa-open nyo dyan si tatay, tapos kantahan nyo si tatay.
Ah, ulit, ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Ay aking hanap-hanap.
Ah, may langgam pala dun.
Ay, may langgam. Doon, doon.
<laughs>
Ah, dito tayo, dito, dito.
Oo nga, may langgam.
Dito, dito. Dito.
Ayun, doon, doon kayo.
Ay, may langgam dun.
Dito na, dito, wala. Dito.
Ayun ang Tatay Freddy, may langgam mo.
Ah, tay, may langgam pala dyan. Tay, wag na dyan. Yung paa nyo, tay. Wag ko dyan.
Tay, dito, tatay, dito,
Abay, bakit ba dumami ang langgam kanina? Wala naman, doon lang.
Oh, ba't may langgam?
May langgam din dyan.
Oh, dito na lang daw kay tatay.
Swerte yan, swerte.
Oh, ba't may langgam?
Ay, kanina wala naman dyan. Doon lang sa may puno na. Ano?
Kabila ng bawat araw.
O, kantahan nyo si tatay para lumakas si tatay.
Sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Nang walang Ng alay mong pag-ibig, natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, Ikaw ang kaagapay.
Oy.
Kabutihan mo sa akin di nagkukulang. Panginoon, Ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman na sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggang malalim mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay.
Yeah.
Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo.
Huwag ko lang ay mamalagi sa
Presensya mo. Luwalhatiin
inang pangalan mo.
Yeah, palakpakan.
Palakpakan naman. Baka pwede niyong ihag si Tatay Freddy at sabihin niyo, I love you, Tatay Freddy.
I love you po, Tatay
I love you too. Ah, sige, sige.
Mm, ah. Baka pwede niyo i-kiss si Tatay Freddy.
Ay, wag, amoy pawis tayo.
<laughs> Mm.
Amoy pawis tayo, amoy pawis.
Mm.
Oh, ah, thank you, ano.
Oh. Tay, maraming nagmamahal sa inyo ha, kaya huwag kayong...
Oh. Oh, tatay, eh, salamat po sa kanilang lahat. Eh, talagang, ah, ah, andyan talaga lahat ang nagmamahal sa atin.
Oh, gano'n nyo ka-love si Tatay Freddy?
Mahal po namin! Kung gaano ka namin kamahal, ganun din po.
Oh, chi, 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 chi. Masyado naman tayo.
Gano'n nyo ka-love si Tatay Freddy? Love na love.
Love na love po.
Oh, gano'n ka love ka Tatay Freddy?
Love na love
Lang namin.
Ang hina naman.
Ah, kung ganun yung pagmamahal namin sa'yo, ganun din yung kay Tay Freddy po.
Gano'n ka love si Tatay Freddy?
Ay, thank you, thank you, thank you.
Gusto ko sanang ma masigaw nyo, Tatay, mahal ka namin. Wag ko kayong mag-iisip ng kung ano-ano. Okay, go!
Tatay Freddy, mahal ka namin. Huwag ka po mag-isip ng kung ano-ano.
Ay, thank you, thank you.
Uh,
Tama na mahal po ka namin po.
Ay, Secret Field.
uh, Ka-
At huwag na po kayo mag-isip ng ano po.
okay. Kakantahan daw kayo ni Tatay Freddy. Tay, kantahan niyo yung mga apo niyo.
Abay, ah, sige, eh, sabayan niyo ako. Yung kakantahin natin niya.
Mm.
Kay
Dito ka, Angelo.
Buti mo, Panginoon.
Angela.
Sa
Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal.
Ano pa?
Ang iyong kasa, ang kayong kaawa-awa magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Palakpakan naman. Ang galing. Thank you sa pagpapasaya kay Tatay Freddy.
Welcome po, Tatay
Ram.
Mm, tignan nyo, ang dami nagmamahal sa inyo, Tay. Kaya,
Yeah, secret, uh, welcome.
mm, kaya dito muna kayo, Tay. Huwag muna kayong masyadong palibot-libot.
Okay, okay lang naman ako, tatay, ano.
Mm.
Ayoko tatay makisama sa kanila.
Tatay Freddy.
Tay, ikaw naman po kumanta po kay Tay Freddy po.
Tatay
Okay.
Si Tatay Ram naman yung
May binuksan lang po.
Mm, may sasabihin daw muna si...
Sasabihin ko ano, Sila hindi nagtatrabaho, ako nagtatrabaho.
Oh,
Kasi pagka lumabas sila ng bahay, sinasabi nila sa naman nakapuses ka, sabi nagtatrabaho kami, iikot lang. Pamaya-maya, babalik, hindi, nagtatago lang sila.
oh,
Tatay Freddy.
Ako, nagtatrabaho.
mm.
Kaya ayoko makisama sa kanila. Wala naman silang mga trabaho.
May sasabihin daw po si Clark sa inyo.
Ano ba yan?
Tatay Freddy, di ba pagka nagtatrabaho muna po kay Tatay Freddy, wag muna po kayo magtatrabaho pagka hapon, umaga, magpepahinga muna po kayo.
Eh, namamahinga naman eh.
Mm.
Tatay Freddy kasi, naki, na, hindi,
Mainit po kasi po eh.
Saka ayoko tata, tatay, ano, salamat, ano, salamat
hindi, hindi tatay.
Mm.
sa ah, opinion mo sa akin, sa payo mo sa salamat ano. Sa akin, ayoko lang sa kasi sasabihin ko sa kanila, maghanap sila ng pro- promo title.
Ah. Hmm.
Kahit sabihin nila akong siraulo, ano, magbabalat kayo na nga ako.
Hmm, from
May mga ebidensya sa katawan ko.
Hmm.
Ayan, ah, mga posas yan.
Oo.
Saka sa bunga ang ngipin ko, may ebidensya yan. Eh. Saka sa mukha ko, ebidensya yan. Kaya ganyan.
Ah, tatay, di ko
Hmm. Oh, si
Ay, ako,
nabuo na po yung ipin ko po.
Oh, sige isa pang hug kay Tatay Freddie, isa pang hug.
eh, ah,
Hmm. Hmm, okey thank you.
Mahal ka po namin, Tatay Freddy.
ay, mahal ko rin kayo. Salamat.
Ah.
Welcome po.
Kaya yayain niyo na siyang kumain.
Tatay Freddy!
Ay, you are welcome.
Tatay, kain po tayo, Tatay
Tara, kain na po tayo po.
Kakakain ko lang, tatay.
Freddy!
Totoo.
Tan Eh, sige po, ano yung kinain niyo tay?
Pamaya-maya na ako, mauna na kayo. Eh, kum- kumain ako ng tinapay sa cup noodles.
Ay hindi nga ho pwede yun,
Hindi po.
Mas
Eh,
Hindi pwede po yun.
kanin.
mabuti po kanin daw po.
tinapay, tatay, totoo. Busog pa ako.
Dapat kanin daw po.
Oo, oh, mamaya na. Sige na. Busog pa ako.
Tatay Freddy, Tatay Freddy, dapat kumakain ka para mabusog
Hmm.
Kumakain po.
ka.
Oo.
Sige na, busog pa nga ako. Kauupo ko lang dito nung kadadating nyo na. Kauupo ko lang dito.
Tatay Freddy na.
Sige na, mamaya na.
Tatay Freddy, sige na.
Kukuha ko. Sige na. Hindi, okay lang.
Tatay Freddy, kumain ka ma, ano para lumakas ka.
Eh, malakas naman ah.
Tingnan.
Para daw po tumaba kayo tay, kasi nga po nangangayayat na kayo, oh.
Oh, sige na, tatay. O, tingnan niyo po, Tatay Freddy, o, tingnan niyo po, pumapayat na kayo, o.
Hindi.
O.
Hmm.
Hmm. Tingnan niyo, o.
Ay, nako. Ah, tara, tara.
Ayun, palakpakan naman si
Eh, pero hindi ako
Ayan!
tatay.
kakain. Iinom lang ako ng tubig. Ano, eh, busog na
Nge.
Ay!
ako.
Kakain ho kayo.
Kakain po kay Tatay Freddy.
O sige hawakan niyo yung kamay, kakain na si tatay.
Hawak, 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 hawak ang kamay. Ako na, ako dito, ako dito.
Okey. Mhm, ang galing naman sumayaw, oh. O sige. Sa paano yung sayaw mo Clark? Ah, ano, Angelo?
Na?
Tatay Freddy, dapat tayo.
Ano, go open, cheddar. Atek man. You can trying to tell me?
Yes!
Go.
Nag nag-i-English na.
No!